Ginoo! Magandang umaga, Ginoo!
Thank you.
Handa! Baba!
Welcome po sa Benigno.
Nandito kami para mag-aral, katulad ng mga estudyante natin, para pag-aralan yung mga best practices at yung mga ginawa ng inyong school in preparation to PISA. Because out of the 188 schools, public schools, isa lang pong public school ang nag-meet ng minimum proficiency level buong Pilipinas. Kahit na isa lang po sa public school ang umabot sa minimum proficiency level, naghahanap tayo ng inspirasyon. No? Kasi kung nagawa ng Benigno Aquino National High School, ako naniniwala ako, dapat magawa ng buong Pilipinas yan. I'm trying to get pointers kung ano ba yung mga ginawa dito sa school na ito na pwedeng i-apply sa ibang school. Trabaho natin lahat to make sure that all learners meet minimum, at least the minimum proficiency nationwide. No? So that's why we're here to learn from you and propose recommendations on how to improve our education system and hopefully push up, improve our PISA scores next year. So maraming salamat. Thank you very much for your time. Thank you.